Ayan mga bros, at ayos na, tapos na.
Na wala na problema namin.
Ayan, magandang umaga sa inyo mga kabrosis. At nandito tayo sa ating kumpare, ito yung bangka niya. At kakasa na natin yung bago niyang makina na may atras. Papakita ko sa inyo yung plataforma na ginawa natin dati. Ayan, bale yun yung ginawa natin dating plataforma niya. Ayan. Ayan, bago rin yung kaka. Tapos ito yung kakabit natin na ipapatong sa makina. Papapatungan ng makina kasi mababa yung may atras. Ayan, kaya maglalagay tayo ng patong na kahoy. Ayan, bali abang-abangan natin yung ating gagawin dito. Siguro hindi ko masyado maididetalye kasi nga wala tayong tripod. Kaya papakita ko lang sa inyo ng kapraso.
Ko na nga lahat ng damit ko.
Ayan mga bros, ginawan ko na ng pa pampatong tong ano.
Ayaw ko paalisin.
Ilalapat natin ang makina dyan. Ito yung makina niya, bago. Ayan. ProCrip. ProCrip.
Pro Quick.
Ayan.
Pro Quick.
Ito yung may atras din tayo, may
Bro,
Yan ang pangalan, di ba nababa?
cambio. Ayan.
bago ah. Kaya binili mo.
Ayan.
Bibili ko lang yan, nineteen thousand.
Ilalapat natin dyan.
Walang wala sa'yo yan.
Ha?
Walang wala.
Oo.
Mayaman kayo.
Bali, kakabitan muna natin ito.
Yung dalawa sineldo ko lang sa barangay.
Tagal na kayo konsehal mo.
Ito.
Ha?
Kakabit natin dito.
Ilan taon po kayo konsehal ko dito?
Kayo?
Ayan, para dyan.
Baka meron ng mga thirty-five.
Taon?
Ayan mga kabrosis, at ito na. Nailagay na natin yung pinaka-stud niya. Ayan. Tapos itong butas na to, dyan may, dito natin ipapasok yung dati niyang stud. Ah, ayan, parehas na meron. Ayan. Ayan o. Oh. Natin lalagay yan. Ayan. Ayan. <clears throat> Ayan yung itsura niyan.
Yan. Tapos to, tutornilyohan na lang to. Tornilyo. Yan. Para kung sakaling uh, magpalit ulit silang makina, ito lang tatanggalin to, yung dalawang kahoy. Aangatin yan, magagamit ulit itong stud na dati. Yan. Ay, ay, ay. Yan, bali, update ko lang kayo mamaya. At meron pang pinabubutas. Sasapin pa kasi natin stainless yun. Para lalo maganda. Sorry po, sorry po. Naparking na naman ako. Abang-abang ulit tayo mga kabrosis. Ayan mga kabrosis, at nailapat natin yung makina. Pero hindi pa natin nahigpitan yan. Kasi kukunin pa natin yung kasentruhan talaga. Pero ayan, okay na.
Andiyan naman, nakapuhay na.
Higpitan pa natin, higpitan. Ayan, nakalapat na yan. Ayan. Bali, ang ginawa natin dyan ay nagkalang lang tayong dalawang kahoy. Kasi nga, ang sigunyal nito mas mababa kaysa dun sa low speed na makina. Kasi ito may transmission, may cambio. Ito ang cambio niya. Ayan. Atras yan. Ayan mga bros, at ayos na, tapos na.
Na, wala na problema namin.
Paandar na rin kanina yan.
Meron na kami paghahanap buhay mamaya.
Ayan. Ito nyo ang L C, ang laki oh.
Nasama nyo na!
Ito nyo naman ang L C, kalaki-laki. Oh? Ang laki na L C niya, no?
Diyan maganda L C namin, ha?
Huh? Hindi, sabi ko, sabi ko gamitin niyo muna.
Maganda ang L C namin.
Ba, sa tingin ko yan, hindi masyado tatakbo na maayos.
Bakit?
Eh, bingkong oh, oblong pa ganun. Yan, ihahagod pa pa ganun yan, mga kabilaan.
Di pa palo ko sa berang ko.
Oo, oh, yun. Testingin niyo muna, ba hindi?
Ninang!
O, testingin niyo muna.
Oo. Yung limandaan ng mga bilihan noon.
Ayun, tapos na yung ating trabaho.
Ay, K A R T, K J, K R T, limandaan din.
Ito kami aras, si pare Eddie. Ito lang nagkaroon ng atras na makina, atras.
Gusto mo doon ka bumili, meron doon. Lagyan mo tali.
Ang ganito lang, uh, paalam na.
Kapag sa ng tali mo eh. Ikaw naman eh.
Ka John T V, bye-bye.
Magtali, ikaw boss.
Mga panilis.